Bakit ang matulungin, hindi niya matulungan ang kanyang sarili? Hindi niyo po ba napansin? Bakit ang mapagbigay, minsan, hindi niya mabigyan ang mismong sarili niya? Pansinin niyo po, mga karpentero, nagpapaganda, gumagawa ng bahay ng iba. Pero mismong bahay at tahanan niya, hindi man niya mapaganda o magawa. Ang mekaniko, inaayos ang sasakyan ng iba. Pero mismong siya, minsan wala siyang sasakyan, o kung meron man siya sasakyan o motor, palaging nasisira, hindi niya maayos-ayos. Ang mga teacher, buong araw nagpapagod, tinuturuan mga bata, estudyante. Pero pagka-uwi, pagod na pagod na, mismong kanilang mga anak, hindi man nila maturuan. Ang mga nagluluto sa restaurant, waiter sa kainan, nagse-serve sa ibang tao, pero pagka-uwi, dahil pagod na pagod na, ngawit na ngawit na sa pagtatrabaho, hindi man mapagluto ang kanilang pamilya. Sinasabihan na lang, "Magbukas na lang kayo ng delata, magluto na lang kayo ng pansit canton." Ang mga kapatid po nating O F W, mga nurse ng ibang bansa, nag-aalaga ng mga matatanda, ng mga may sakit. Pero pag ang kanilang mga magulang dito sa Pilipinas ang may sakit na, hindi man maalagaan. Merong mga iba ang babait, nagbibigay, nagpapahiram ng pera. Pero dumadating din ang punto na kung saan ang nagpapahiram, siya naman ang kailangan manghiram. Pag humihingi at humihiram na ng pera sa iba, ayaw pahiramin. Napakagaling mo minsan magbigay ng advice sa ibang tao. Pero pag ikaw na mismo ang may problema, hindi mo man mabigyan ng advice ang iyong sarili. Bakit ba minsan ang matulungin, hindi niya matulungan ang kanyang sarili? Eh kasi naman ito ang kapalaran natin, ito ang tadhana nating mga Kristiyano. Dahil nung tayo ay nabinyagan, tayo ay nilagyan ng langis ng krisma, ang simbolo na pakikiisa kay Kristo bilang hari, propeta, at hari. At sino itong Kristong hari na kaisa natin, na dapat kamukha at kawangis natin? Narinig natin sa ating nabasang ebanghelyo ang kwento sa Kalbaryo. Siya'y hinihirang ng mga tao bilang hari ng mga Hudyo. Pero anong klaseng hari? Hari daw na nagliligtas sa iba, pero mismong sarili niya, hindi niya maligtas-ligtas. Hari siyang tumutulong sa iba, pero siya mismo hindi niya matulungan ang kanyang sarili.
Yan ang kapalaran natin, tayong mga Kristiyano. Dahil ang sinusundan natin si Kristo, we are here, just like the Lord, to serve and not to be served. Ang maglingkod, hindi para paglingkuran. Ang magbigay, hindi para pagbigyan. Ang magmahal, hindi lang para mahalin. Parang napakasaklap naman na kapalaran. Ang palaging nagbibigay, nakakapagod din, di po ba? Nakakangawit din. Dumarating din sa ating punto na gusto na rin nating sumuko dahil nauubusan din tayo. Pero huwag tayong mag-alala at alalahanin natin, tandaan mo, magmahal ka lang. Dahil pag ikaw ay nagmamahal, hindi ka kauubusan. Amen? Pag ikaw ay nagmamahal, palagi kang puno. Pag ikaw ay nagmamahal, palagi kang malakas at may gana. Ang nagmamahal, palaging nakakahanap ng paraan. Those who love will always find a way to give, to provide, to feel, to satisfy. Kaya nga, sasawa ka na ba? Nauubusan ka na ba? Malapit ka na bang sumuko? Magmahal ka. Tandaan mo, ganyan ka ginawa ng Diyos sa pagmamahal. At diyan ka tinatawag ng Diyos na magmahal. Hindi ko po alam kung nakita nyo yung viral photo, litrato ngayon sa Facebook, tungkol po sa isang construction worker na ama na pumunta sa eskwela ng kanyang anak, sinundo. Habang naglalakad po sila sa daan, hawak-hawak yung kamay ng kanyang anak na babae. Meron pong nagpicture sa kanila. At makikita niyo po doon sa larawan na nakasuot pang pang-construction itong ama. Pagod na pagod, pero binigyan ng oras at panahon para sunduin yung kanyang anak. Bakit nabigyan pa ng oras na sunduin ang kanyang anak kahit na ngawit na ngawit na siya sa pagtatrabaho? Ito ay dahil sa kanyang pagmamahal, hindi po ba? Ang tunay na nagmamahal, kahit na ayaw na, pero dahil nagmamahal siya, sige pa, makakakita pa ng maibibigay, ng maibabahagi. Yan ang tunay na nagmamahal, nag-aalay ng sarili. And when you love, remember this, the movement is always inside out. Yan ang kilos ng tunay na nagmamahal. Papalabas, hindi papaloob. At kung titignan niyo po, ang mundong ito na ginawa ng Diyos, nilalang ng Diyos sa kanyang pagmamahal, lahat papalabas. Love's movement is always outward. It always give. It always offers to others. Kamukha po ng araw, ito ay sumisinag, nagliliwanag hindi para sa sarili niya. Di po ba? Ang ilog umaagos hindi para sa kanyang sarili. Hindi man niya mainom Ang kanyang sariling tubig? Hindi po ba? Ang halaman, ang puno, tumutubo, pag nagkaroon ng bunga, makakain ba niya? Hindi. Ang bulaklak, namumukadkad, naaamoy ba niya ang kanyang bango? Hindi. Ang paro-paro, nakikita ba niya kung gaano kaganda ang kanyang mga pakpak? Hindi. At ganyan din sa ating mga tao sa ating buhay. Aanuhin mo ang iyong buhay papaloob. Hindi mo yan mauubos. Ang buhay na pinagkaloob ng Diyos sa iyo, galing sa pagmamahal at para saan? Para ikaw ay makapagmahal. At pag ikaw ay nagmamahal, dito mo mararamdaman ang tunay na tuwa, tunay na saya, tunay na kapayapaan. That is the paradox of loving. Ang kabalintunaan ng pagmamahal. Inuubos mo ang iyong sarili. Pag binibigay mo ang iyong sarili, dito ka pa mas nadadagdagan. Kung si Kristo ang ating hari, dapat sundan natin ang kanyang halimbawa na magbigay, mag-alay, magmahal, kahit na nararanasan natin na tayo ay nauubusan na. Huwag kang mag-alala dahil pag ikaw ay nagmamahal, hindi ka mauubusan kailanman.